Hindi tayo makapagkabit ng PPR pag wala yung fusion na yan. Yan yung magtutunaw. 3 inches na PVC pipe lang yung nilagay ko dito. Yan yung pinalagay ko. Tapos dito, number 2 na lang para sa ating floor drain. So ayan mga kaporman, andito naman kami sa apartment na ginawa namin dati. So magpiping kami ngayon ng CR. Yun ang ipapakita ko sa inyo. So ito yung apartment na ginawa namin dati. Yan, na-finish na yung dalawa. So ngayon balik tayo dito. So ayan yung mga materyales mga kaporman. So yung ginamit natin na sanitary, yung matibay talaga na pipe. So Tikno yan. So ito yung mga accessories ng PPR natin. So ang dami. So ganyan talaga pagka PPR ang gamit natin. Pero kagandahan nito, napakatibay mga kaporman. Sigurado tayo dito, walang leak. So ayan, mahaba ito mga kaporman. So bawat kwarto nito ay may sukat na 6 meters by 3.5 meters. Ito, iunahin namin itong buong piping. Ayan, nilagyan namin ng control bawat kwarto. Ito yung control mga kaporman. Ayan, para yan sa lababo. At dito kasi yung lababo, ayan, may mga abang bakal. Tapos dito naman yung CR. So, nandito yung layout ng CR. Hindi pa natin na lagyan ng piling ng hollow block. So, ang ginawa lang natin, meron tayong abang dito na mga PVC pipe, linya ng kanyang floor drain, mga drainage lahat. Kasama na yung drainage ng sink. At ayan, ito sa water closet ito, sa kanyang bowl. So dito mga kaporman, gumamit tayo ng PVC number 4, series 1000 yan para sa ating water closet. At number 3 naman doon sa ating drainage. Yan. Pero dito sa may lababo, number 2 yung ginamit natin. Nakasingit lang yan dito. Yan, gumawa kami ng Y. Y yung gamit namin para yung daloy ng tubig mula dito sa ating lababo ay hindi siya babara. Diretso siya papunta doon. Hindi siya babalik. Kasi papunta doon yung daloy mga kaporman. Pangatlong kwarto ito. So punta natin doon sa kabila. Yan, pakita ko lang dito sa loob.
Yan. So ayan, floor drain yan. Yung PVC number 3 na yan. Ito naman yung sa water closet. Yan. Dito kasi pipwisto yung ano natin, CR. Ayan, may mga marking na yan. Hanggang dito yung CR. So ang sukat ng CR natin 1.7 by 1.4. Ayun. Ayun, may guhit na yon sa wall. Yan. Tapos yung ano naman natin, lababo, andito na naman siya. So gumamit din naman tayo ng ano, Y. Number 3, gumamit tayo ng reducer 3x2 para magawa natin itong number 2 na PVC dito. May control tayo na nilagay dyan para dito na natin i-off pag may trouble dito sa CR na to. So, ito mga kaporman, yung ginagamit namin dito, PPR. So gumamit kami ng fusion. So ayan, hindi tayo makapagkabit ng PPR pag wala yung fusion na yan. Yan yung magtutunaw. So, ang kinakabit namin ngayon ay ano, yung kanyang ball valve, yung control niya. Ayan mga kaporman. So kailangan may fusion talaga. At saka yung linya namin, ayan lang yung linya namin, 3/4 yan na PPR pipe. Yan yung main na supply ng tubig. Tapos ayun, mapapansin nyo eh ano yan, 1/2 yan. 1/2 yung bulb namin. So ayan mga kaporman, nasa panglimang kwarto tayo. So mapapansin nyo, paliko dito. Ayan. Paliko dito yung mga pipe. Kasi yung septic tank natin, andun sa ilalim nito, sa baba. At saka yung PPR na yan na 1 up, diretso yan dun. So naglagay tayo ng gripo dyan. So ibabaon pa yan mga kaporman. Pati itong nasa floor na yan, ibabaon pa yan para hindi sagabal sa daanan. Daanan kasi yan. So ayan, binutasan namin yung floor para maka ano tayo, maka pababa tayo ng mga pipe. At saka itong number 3, ayan, yung drainage. Sabay din yan papunta dito. Pakikita ko lang dito mga kaporman kasi sa kabila meron pang isang kwarto doon. Meron pang isang kwarto. May isang CR din doon, ayan. Naglagay kami ng T dito. So medyo pahirapan dito mga kaporman. So ayan mga kaporman, putulin muna natin yung video natin doon sa pagkabit ng mga PVC pipe. So magpresyuhan muna tayo. So pakita ko muna sa inyo yung presyo ng mga fittings na ating PPR at PPR pipe at saka yung ating sanitary pipe. Ang presyuhan nga pala ay hindi pare-pareho mga kaporman. Depende sa klase ng items at depende na rin sa hardware o sa tindahan na mapagbilhan ninyo. Ito yung male adapter o kung ano bang tawag dyan sa iba. So 80 pesos yan mga kapurman.
At ito naman, 3/4 ito na coupling. So coupling yan. Ang presyo naman nito ay 15 pesos. Ito naman yung 1/2 na elbow plane. Ang presyo naman nito ay 20 pesos. Saka itong T na plain. PPR ito mga kaporman, lahat PPR ito. 20 lang din ito, 20 pesos. At ito naman yung reducer, 3/4 by 1/2. So ang presyo nito ay 11 pesos ito. Elbow with thread ito, para ito sa faucet. Presyo nito, sa pagkakaalam ko nito ay nasa medyo mahal kasi ito, nasa 65 pesos ito. Ito naman yung T na plain, 3/4 ito. So 18 pesos. Yan. PET ito. Ibang klase naman ito. So nasa ano lang, 1/2 ito at 85 pesos yung presyo. Yan. Ayan, PPR na bull valve yan. Ayan. Saka ito naman yung sanitary natin, sanitary pipe naman tayo. Ito yung number 3 na series 1000. So ang presyo nito mga foreman, 560. So series 1000 yan. At ito naman yung number 4. Ayan, may PVC sa loob. Number 4 yan, nasa 750 yung price niyan, series 1000. So, medyo mahal mga kaporman, nasa 505, ayan yung presyo. So gumamit kami ng 45 degree na number 4. Yan, may 45 degree. Hindi namin binigla na 90 kasi iwas bara. So ito, walang problema ito kung magbara man ito dito. Yung floor drain kasi ito, madali lang sungkitin. Yan, so sungkitin lang yan. Kadalasan kasi dyan yung bara eh. So Y dito, Y din dyan, drainage yan ito sa water closet. So papuntang septic tank yan. Papunta ito sa kabilang kwarto, para sa CR doon sa kabila. Tingnan natin. So ito yung piping niya. Ayan. Ito yung sa water closet. 3 inches na PVC pipe lang yung nilagay ko dito. Yan yung pinalagay ko. Tapos dito, number 2 na lang para sa ating floor drain. Connected yan doon sa drainage ng ano, lababo. Kasi dito banda yung lababo. Dito naman yung CR. So ayan, diretso yan doon sa kabilang kwarto naman mga kaporman, yung main line natin. Kasi yung main line doon yan dumadaan sa kabilang kwarto. So punta natin doon sa kabila. Pirit yung septic tank nila. Dalawa kasing septic tank dito. Kaya yung piping doon, ayan, dito yan lulusot. So bababa na dito. Ayan, may butas.
Dito naman sa nilang bahay, sa bahay mismo, iba yung septic tank dito. Sa ibaba nito, ayan yung CR. So sa ibaba niyan, mayroon ding CR dyan. Diyan na may padaan yung piping. So dito sa ibaba naman nito, kasi nasa second floor tayo, mayroong septic tank din sa ibaba. Ibaba nitong second floor, andun sa ground floor. Tingnan natin dito sa loob. Ito, kwarto ito. Ayan, mapapansin nyo. Ayan yung PPR na, yung kulay puti na yan. Tumagos yan doon. So isang linya lang yan. Papunta rito. Yan, tatagos doon. Papunta naman dito sa harapan. Kasi andito yung ano eh, metruhan. So ito yun. Ayan. Ayan, may nabagbag dyan. Doon yan dadaan. Sa punta sa gilid. Ayun, yung metruhan natin. Doon sa baba. Yan, dyan natin i-connect mga kaporman. Dito, CR ito. So dito yung mga piping niya. Dito banda yung water closet na linya. At yung floor drain naman ay dito banda. Ayan. Saka meron din itong lababo dito mga kaporman. Depende na lang po yan kung saan natin ilagay yung floor drain. Kasi hindi pa naka-final yung may-ari dito. Pag na-final na, tsaka natin ito gagawin. Importante matap natin itong water line para magkatubig na doon sa dalawang room na natapos na, para magamit na rin, para gumana na yung kanyang CR. So ayan mga kaporman, hanggang dito lang muna yung video natin. So masyado kasing mahaba yung video mga kaporman doon sa pagkabit natin ng mga piping, kasi medyo marami-rami din ito at mahaba din yung papuntahan ng ating piping kasi malayo yung septic tank. So abangan nyo na lang yung pagkabit namin, yung kabuuan ng pagkabit namin ng mga piping dito sa ating project na apartment.